Sa mundo ng mga hayop at insekto, ang panghuhuli at panghahunting ng kanilang pagkain ay parte na ng kanilang buhay sa araw-araw. Pero sa video na ito ay pasukin natin ang nakakamanghang paraan at estilo ng ibang mga hayop at insekto sa kanilang panghahunting na siguradong magpapabilib sa iyo. Number 7, Archer Fish. Maaaring sa unang tingin ay simpleng isda lamang ito. Pero ang isda na ito ay di lang basta isda, kundi isang isda na kalkulado ang lahat. Ito ang archer fish. Kung ang ibang isda ay naghihintay lamang ng pagbagsak ng mga insekto sa tubig, ay ibahin mo ang mga archer fish. Ang mga insekto na nakikita niya mula sa ilalim ng tubig ay kayang-kaya niyang pabagsakin sa tubig upang makain. Sa pamamagitan kaya ng ano? Walang iba kundi ng kanilang dura o bugso ng tubig na lumalabas sa kaniyang bibig. Kaya naman kilala din ito bilang spitting sharpshooters. Mayroon silang elongated na mga bibig at malalakas na jaw muscles na kayang magpump ng tubig na kayang umabot ng hanggang 3 metro ang layo. Panoorin ang video na ito. May isang malakas na daloy ng tubig na lumabas mula sa kaniyang bibig. Pero bakit kaya napaka-accurate ng dura nito? Depende yan sa distansya ng kaniyang target. Kung ang target ay nasa malayong lokasyon, ay ganito ang kaniyang gagawin. Dahan-dahan niyang isasara ang kanyang bibig. Sa paraang ito, ang tubig na kaniyang ilalabas ay less accelerated pero mas may impact. Paano naman kung ang target ay malapit sa kaniyang pwesto? Kung makakita ito ng target ng mas malapitan, ay bibilisan nito ang pagsara ng kaniyang bibig. Makakagawa ito ng high accelerated force kung kaya't ang target na malapit sa kaniyang pwesto ay madaling bumabagsak sa tubig. Kaya naman binansagan din itong Master of Physics dahil sa kakayahan nitong baguhin ang bilis, taas, lakas, pati na rin ang anggulo ng tubig na kaniyang ibinubuga. Sa madaling salita ay napakahusay, napakagaling. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video ay huwag kalimutang mag-comment. Pindutin mo na din ang subscribe button at subukan nating ma-reach ngayong taon ang 700,000 subscribers. Number 6, Puffin Bird. Hindi kayo pwedeng magkaibigan ng mga puffin bird dahil matakaw siya at tiyak na di kanya matitirhan ng pagkain. Mahigit kasi sa 40 piraso ng mga isda ang kaya nitong ubusin sa buong araw. Kaya maglalagi talaga ito sa mga bodies of water upang malagyan ng pagkain ang kaniyang tiyan. Isa rin ang mga ibong ito sa pinakamagaling manghuli ng mga isda. Pansinin ang tuka nito na punong-puno ng mga isda. Kaya nitong maglagay ng aabot sa 5 hanggang 20 isda sa kaniyang bibig. Nagagawa ito ng mga puffin bird dahil na rin sa hugis ng kanilang tuka pati na rin ng dila. Dadalhin niya ito sa kanilang pugad at doon isa-isang kakainin. Kung may anak ang isang puffin bird ay hahatian niya ito at kung wala naman ay kakainin niya itong lahat. Kung gutom pa ay muli itong babalik sa katubigan upang muling manghuli ng isda. Nakakatuwang pakinggan ang adventure ng mga ibong ito, pero ang di nakakatuwa ay ang walang habas na paghunt sa mga ito sa iba't ibang kadahilanan. Number 5, Mantis Shrimp. Sigurado akong tanggal ang yabang mo kapag nakaharap mo na ang mga mantis shrimp na ito. Sila lang naman ang may pinakamalakas na suntok sa buong animal kingdom. Alam mo ba na ang suntok nito ay di hamak na mas mabilis kaysa bala ng baril? Subukan mong humara-hara ay tiyak na aabutin ka. Sa lakas nitong sumuntok ay ito rin ang kanilang paraan kung paano manghunting ng kanilang pagkain. Katulad na lang ng alimango na ito na natanggalan ng sipit at ang kuhol na ito na nabasagan ng kaniyang shell. Kung inaakala mo na di nito kayang saktan ang mga tao ay nagkakamali ka. Baka matulad ka sa fisherman na ito na naibalita ng The Washington Post. Bago ka pa makailag ay tiyak na nagawa na nito ang kaniyang killer strike. Sa isang strike nito ay kaya niyang putulin ang kaniyang daliri o kaya naman ay magdulot ng sobrang pagdurugo sa lalim ng sugat mula sa 22 caliber slug na bilis na suntok nito. Number 4, Spider-Tailed Horned Viper. Huwag malito dahil ang susunod na magpapabilib sa ating video ay hindi isang gagamba kundi isang ahas. Isang makamandag na ahas na tinatawag na spider-tailed horned viper. Kalat ang ganitong uri ng mga nilalang mula sa disyerto ng North Africa at Middle East, mula Morocco, Iraq, Iran hanggang sa silangan ng Sudan. Ang mga makamandag na ahas na ito ay walang kahirap-hirap na linlangin o ihulog sa kaniyang bitag ang mga target nito. Dapat mag-ingat ang mga ibon sa paligid na naghahanap ng mga insekto na kanilang makakain dahil ang inaakala mong gagamba ay di pala totoo.
Mabilis na pagagalawin ng ahas na ito ang kaniyang buntot na animoy isang gagamba na gumagapang. Agad naman itong makukuha ang atensyon ng ibon sa paligid. Kaya ilang sandali pa ay wala nang kawala ang kawawang ibon na ito. Talagang napaka-unique ng ganitong uri ng animal hunting. Number 3. Bottlenose Dolphin. Ang mga bottlenose dolphins ay sadyang matalino. Ang kaniyang talino ay epektibo nilang nagagamit sa pakikipagkomunikasyon at paghahanap ng pagkain. Tunghayan nga kung gaano katalino ang mga dolphins na ito. Sa video ay makikita na paikot-ikot ang dolphins na ito sa mababaw na bahagi ng karagatan. Sa bawat pag-ikot nito ay makikita ang tila pagbulwak ng putik. Ang dahilan pala nito ay upang makagawa ang dolphin ng isang ring of mud, isang fishing net na gawa sa putik. Paanong makakapag-hunt ang dolphin na ito ng pagkain? Ituloy natin ang kanilang adventure. Sa bawat pag-ikot ng mga dolphin na ito ay lumiliit ng lumiliit ang improvised fishing net na kanilang nagagawa. At dahil sa kawalan ng malaking espasyo, ang mga maliliit na isda na nakakulong sa loob nito ay walang ibang magawa kundi ang tumalon para makahanap ng espasyo. Ang problema nga lang ay sa bawat pagtalon ng mga kawawang isda ay diretso na sila sa mga nakaabang na bibig ng mga dolphin. Number 2. Green Heron. Malawak din ang diet ng mga green heron. Kumakain sila ng mga crustaceans, aquatic insects, frogs, tadpoles. Pero mas madalas ay isda ang kanilang kinakain. Kagaya lang din sila ng ibang ibon kung manghuli ng isda. Pero kung minsan ay utak ang kanilang ginagamit. Kung mindset at mindset lang din naman ang pag-uusapan, ay dapat na isali natin ang mga green heron na ito. Kung bakit ko ito nasabi ay panoorin natin ang video. Kung minsan ay gumagamit sila ng pain para mapadali ang kanilang trabaho. Sa video na ito, tinapay ang kanilang ginagamit pang pain. Makikita natin na inilalagay ng ibon sa ibabaw ng tubig ang tinapay habang naghihintay ng isda na kakagat sa kaniyang patibong. Alam din ng green heron na ito ang kaniyang limitasyon. Kapag alam niyang malaki ang isda at hindi niya kayang kainin, ay agad niyang kukuhanin ang tinapay. Muli siyang maghihintay at kapag nakahanap ng tamang tiyempo ay agad niyang susunggaban ang isda gamit ang kaniyang tuka.
Number 1, fishing spider. Nakakita ka na ba ng gagamba na kumakain ng isda? Ang mga gagamba na ito ay mula sa species na kung tawagin ay Genus Dolomedes o mas kilala bilang fishing spiders. Ang mga gagamba na ito ay nakatira malapit sa mga bodies of water. Ang dahilan ay upang mas madaling makahanap ng pagkain at ang kanilang kadalasang kinakain ay ang mga maliliit na isda at iba pang mga aquatic insects. Kaya ng mga fishing spiders na ito na maglakad sa ibabaw ng tubig at kung may target na sila upang makain ay agad din itong magdadive sa ilalim ng tubig. Nag-i-inject din sila ng paralyzing venom sa katawan ng isda. Kung may iba namang mga hayop bilang predators na gustong kainin ang mga gagamba na ito ay umiilalim din ito sa tubig ng hanggang 30 minuto. Ang dahilan kung bakit kaya ng mga gagamba na ito na huminga sa ilalim ng tubig ay dahil sa mga waterproof hair na nakapalibot sa kaniyang tiyan na may kakayahang gumawa ng mga water bubble. Katulad din ng ibang mga uri ng mga gagamba ay kumakayod ng matindi ang mga fishing spiders para sa pagkain dahil sa tuwing taglamig ay nag-hibernate din ang mga ito.